Ay, sorry po. Dito na naman ako ulit sa palengke. Bili ako ng giniling. Ate, wala yung walang halong green peas?
Meron.
Magkano po yung walang, ayaw ko po, kasi green peas matigas eh. Teka lang po.
Meron ako.
Magkano po yung ganito ba?
50.
Magkano?
50.
Eh, yung maliit po. Pwede na kaya ito sa giniling ng kalahati? <laughs> Sige, ito na lang po. Sige, kakain naman sila ng mga anak ko dito din.
Kung walang ano, green peas, gusto niya yan?
Magkano po makabili?
Makabili, 1/4, 35. 1/4, akala ko madami na. Ito na lang. 25 lang po.
Oh. Eh kung mais, mais lang po.
1/4 po, 40.
Budget po, ate. <laughs>